Ayan, welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan. Ayan po ang ating nabili pong tote bag po na may markang mga Makkah o dito po sa Saudi Arabia po. Ayan, pampasalubong. Kung mayroon kang pasalubong, ilagay mo na sa loob. Ayan po. Makkah. May mga camel camels. Andun din ang I love Makkah. Andyan po. Ayan. Ano ba to? I think I love Makkah also. Uh, this is Medina. Ayan ang ating I love Medina. Ito na ito ang Medina. May camel din siya. I love Makkah. Ayan po, may camel siya oh. Diba? May pa-camel-camel. Ayan din po, Medina. Ayan, Makkah. At syempre, ayan, sa ating mga kaibigan dyan, alam nyo na, pag ako nagbakasyon, ayan, dyan ko ilalagay yung mga pasalubong. Ayan po, ito pa po yung mga ibang design. Ayan po ang, ang Kaaba po sa Makkah. Ang ganda. Another one. Ayan. Ayan po. Ayan, magaganda itong mga design na ito. At ito pa. Diba? Ayan pa po. Magaganda. Ang pinakagusto ko ay ito. Ayan.